Pahiya etong si Baste Duterte. Tapang-tapangan pa rin tong mga ito eh. Ang tamang term nga dyan, madalas ay nagmamarunong pa rin. Akala mo talaga may mga alam. Akala mo talaga sila yung mga nasa tama. Ang tinutukoy natin dito ay etong mga Duterte, ha? Kasama na rin siyempre etong si Baste Duterte nga na kamakailan ay matinding batikusin, matinding binabatikos ang pagkatalaga kay General Nicolas Torre bilang bagong PNP chief. As if naman talagang may alam kayo. As if naman talagang <laughs> may karapatan kayo na patutsadahan ang isang General Torre. O ayan, na back to you katuloy. Kasi nga, hindi daw sila pabor at mukhang hindi daw dumaan sa tamang proseso, hindi daw ito merit-based na promotion, kundi dahil naging sunod-sunuran daw etong si General Nicolas Torre. Yan. Kung ano-ano pa. Sige lang, akala nyo talaga kaya nyong ibaba ang mga taong gumagawa ng tama at mabuti at nasa panig ng katotohanan? Mahirap yan. Ang sabi nga ni General Torre, rewind, rewind lang ng kaunti. Sa termino naman ng tatay na si Baste Duterte, sinong unang chief PNP? So ano ang ranggo ng unang chief PNP daw at ano ang ranggo ko bago ako naging chief PNP? Ang tinutukoy niya dito ay si Bato de la Rosa na di hamak na kulang na nga sa dunong, hindi pa dumaan sa tamang proseso at kuno nga ay may nilagpasan na mga posisyon or na mga naranggo. It really goes back to him. Seriously speaking, it goes back to him. The first chief PNP of his father is a one-star na naging automatic four-star. Did he ask that? Did he question that? Yan ang pahayag ni General Nicolas Torre. Talagang talagang may karapatan na magalit atong si Baste Duterte. Bakit ikamo? Sapul na sapul siya eh dito sa statement na ito. Kaya lalong nagngitngit sa galit ang isang ito. Good luck.